Tatanungin ko kayo, mga katorm, bakit ba kayo kumuha ng motor? Alam ko kung ano sagot ng iba dyan. Number one, para makatipid. O ano ka ngayon, nakatipid ka ba? O eto, alam ko yung pangalawa. Para daw di na siya ma-late sa trabaho. Walang niya eh nung nagkamotor, lalong nag-adjust yung gising. Pasok ng alas 9, gising ng 8:30, Novaliches to West Avenue, eh na traffic sa may Commonwealth. Ayun, late na naman ng leche.
Ang galing! Ang galing!
Tapos ito pa, ang lapit na lang ng tindahan, dyan lang sa may likod bakuran. Ba, magmumotor pa? Grabing katamaran. Lakad-lakad din pag minsan. Pero ang kagandahan lang, mga katorm, pag may motor ka, mapupunta mo yung mga lugar na dati sa picture mo lang nakikita at yun yung mga memories na masishare mo kapag matanda ka na. Hindi po pag tinanong ka ng apo mo kung saan ka na nakapunta, madami kang masishare sa kanila. So yun lang, mga katormo, ingat po tayo palagi sa pagmomotor. Tapos huwag masyadong mainit yung ulo. Pag ikaw nakatsyempo ng kalbo, laglag ang itlog mo.